So limited yung mga produktong may i-display mo dyan.
Opo, so ma-maximize ko talaga.
So,
Greater Than Wood PH. So, puro woods po tayo.
Puro wood.
Puro woods. Kaganda.
yung produkto mo, puro wood products,
Woodworking po, mostly mga lamps.
mga lamps.
Ganda oh.
Na ako nagde-design, yung kapatid ko ang nagwo-woodwork.
Kayo po ang nagde-design, sir.
So
Woodwork.
Carpenter.
ito yung ano, lampshade.
Ito yung pinaka-expensive namin lamp.
Magkano naman yung expensive na yan?
Oh.
Yabang Pinoy eh.
Mura lang po <laughs> yan.
Yabang Pinoy eh.
Bakit ka magbibenta ng mura?
<laughs>
Magkano yan?
Hulaan niyo po magkano. Sa value.
Huwag na, kasi baka mahulaan ko 2,000, bayad sa akin si ano.
<laughs> Ang ano po, ang bentahan po namin to sa Yabang Pinoy, 2,800 lang po.
Oh.
Konti na lang, sir.
2,800.
Opo. Premium na po to ah. Ito yung pinaka-premium namin.
Okay.
Kaya makinis siya.
Ang puhunan sa kahoy niyan, gusto niyo malaman.
<laughs> Ah, yes.
Malaki na yung 500 pesos. Mga 300.
Nahuli niyo po.
<laughs> Nahuli mo daw ko. Ang galing mo.
Galing niyo, sir, ah.
Bigyan ng premyo si ko.
Lagot.
Kasi it's the art that
Yes, nababayaran.
yung yabang diyan is the craftsmanship at saka yung design.
Craftsmanship.
Bukod po sa mga lampshades, ano-ano pa po ba yung ma-showcase natin sa exhibit?
Sa exhibit po, so sa lampshade siguro meron kayong limang design, may bago kaming design. So puntahan nyo kami sa booth namin.
Ayan, abangan.
Meron din kami mga laptop holder, cutting board, tsaka phone holder. So mostly ano, for gifting talaga.
Ngayon po ba saan tayo available? Kung hindi tayo kasama sa bazaar?
Actually ano lang, sa bazaar lang talaga kami. Kasi we tried online selling, kaso ang issue namin sa mga produkto namin is mas ano kasi siya eh, mas maganda sa personal.
Makita.
Tsaka mas ano eh, hindi ko pa nade-demo sa inyo pero kasi merong magic po ito eh. Gusto niyo po bang ipakita ko?
Pwede niyo po bang ipakita?
Sige.
Na-adjust po yan.
Ah!
So pwede siyang uplight, ganyan, pwede siyang desk lamp, pwede mo siya ibaba.
Wow! <laughs>
Na-adjust po kasi yan eh. Kaya nga Greater Than Wood po kasi binibigyan namin ng buhay yung kahoy.
Oo.
So, yan, ganyan. Tsaka lahat po ng ano namin, konkreto.
Konkreto.
Base.
Kaya yung aesthetic po niya is kahoy at concrete. Kasi kaya mabigat eh. Para hindi malaglag.
Para hindi mahulog. Ay, mabuwal.
Oo. So, ito bestseller kasi namin to dahil maraming
Tsaka mo,
Ang ganda, ang galing.
ginagamit nila sa bedroom.
Saka ang mura niya.
2,800.
Actually, mura siya, 2,000 ano.
800.
Sa halagang 2,800 po, panalong panalo kayo.
Reasonable, reasonable. Oh. Wala kaming sinasabing mura.
Wala kayong pagsisisi.
Opo.
Isa po ito sa limang design na i-showcase natin.
<laughs> Isa lang po. Oo, yes.
So, marami pa talaga silang dapat, abangan.
Oh, ang tawag namin dito, ostrich.
Ostrich.
Ostrich. <laughs>
Ostrich.
Oh, yung bago namin, ang tawag namin sunrise sunset. Pero hindi ko sasabihin ko ano. Wala sa Instagram namin.
Antayin niyo yung launch.
Oh!
Oh.
Kasi dun sa bazaar nyo lang mapupunta.
Wow!
So, tomorrow po hanggang linggo, nasa Glorietta 2 po kami, Palm Drive Activity Center. Mall hours po from 11 to 9 p.m. po.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.